Ayan, magandang araw sa mga nag-aalaga ng kambing, ano. Ito po si KuyaKilat ay humihingi po sa inyo ng konting advice lang, ano, about dito sa ating kambing. Ito po, may kambing po tayo dito. Ito po, itong ating isang buwan na po to. Anak po to nitong brown. Ayan po. Inaano ko lang po, ano, nanghihingi lang po ako sana ng advice sa mga nag-ano din ng kambing. Eh, wala po kasi akong idea. Ngayon lang po kasi nangyari ito sa akin. So, ito pong aking alagang kambing ito ay ano po, para po siyang hinihingal. Ayan po. Eh, nakikita ko po hindi po normal na bakit may ganito pong ano sa kanya, no? Ito po ay ano naman po, dumididi naman po. Maano naman yung pagdidi niya, nagpapadidi naman ito, ano, ng ating inahin, ano. Pero ang napansin ko po sa kanya, para po pa siyang hinihingal at nananamlay po siya. Ayan, makikita niyo po ang kanyang paghinga. Ayan po. Hinihingi ko lang po ng advice, ano, mga dyan sa mga nag-alaga ng kambing na talagang may karanasan sa ganitong ano. Paki-advise lang po dito sa akin kung anong dapat kong gawin, kung anong dapat kong ipainom na gamot, kung anong naging dahilan niya po kung bakit may ganito siyang nararamdaman. Kasi hindi po normal sa akin dahil siyempre matagal naman po din ako nag-alaga ng kambing. Ngunit ako ay backyard nga lang po. Ito nga, nandito po yung ating mga kambing, ano. Ayan, oh. At umulan, umuwi. Ayan. So ito po, ano, inaano ko lang po. Ano po ba ang dapat kong ipainom na gamot dito, mga kakambing, ano, dito sa about, ayan, oh, dumididi nga siya, oh, ayan, oh, nagpapadidi naman yung nanay. Maano naman po siya, kaso ang inaano ko lang po, yung kanyang paghinga, bakit po para siyang, kung sa tao po ay mayroon siyang hika. Wala naman po akong, hindi ko naman po naririnig na siya ay umuubo o ano man. Ayan.
Dumididi naman po, malakas siya. Pero yun lang po ang aking pinagtatakahan sa ano, sa kanya, bakit po siyang hinihingal na para bang hinahabol ang kanyang paghinga. So ayan po. Eh ito po, ano, mga nakarang araw ko po kasi ito napansin sa kanya. Ay ito po, nagpakasakali lang po ako, pininom ko po ito ng antibiotic. Nagpakasakali lang po ako, pero wala po akong kasiguraduhan kung yung aking pininom ay ano ba, bahala na, sabi ko. At least napainom ko siya ng gamot. Kasi antibiotic yon, baka kako kagaya nga sa tao, di ba? Eh wala po akong ideya kung anong ipapainom kong gamot dito sa aking kambing na to. Ayan. Kaya sabi ko, painom ko siya ng antibiotic. Kung sakasakaling ano, di makuha sa antibiotic, di maganda. Pero inihingi ko po ano, inaano ko po kung ano ba talaga ang dapat ipainom sa mga ganito. Kasi ito po ang aking mga alaga, hindi naman po ako dito nag-i-inject. Ayan, ito po ay siyempre backyard lang yung aking ano, mga puro pakawala lang to. Puro ano lang to, matira matibay lang to sa ulanan. Ayan, oh, basa pa nga po sila kasi umuulan ngayon. Ayan. Pero itong aking alagang ano, hindi naman po to nauulanan kasi nakakulong po dito siya. Ayan. Minsan po binababa ko siya dyan pag mainit ang araw, pinaparawan ko siya. Pero pag halos pag umuulan na talaga, inaakyat ko rin siya. Pero ayan nga po ang nangyari sa kanya. Medyo ano po yung kanyang paghinga. Ayan po. Ayan po yung kanyang ano, na para bang hindi ko mawari. Kasi sa mga nakaraan ko pong mga nanganganak sa akin ng mga kambing, hindi naman po ganito. Ano, na maayos naman po natin, maayos naman po sila lumalaki na hindi ganito. Na ano, kaya nag-alala po ako sa kanya. Sayang naman kung ano. Kaya ito nga po, humingi po ako ng advice sa inyo sa mga ano talaga dyan sa mga nagkambing, kung ano yung pinapainom nilang gamot sa ganito, ano. So ayan po, no, dito po sa ating vlog, KuyaKilat TV. At marami naman po tayong vlog about dito din sa ating kambing. Pero ngayon lang po talaga ako nanghingi ng advice dahil wala po akong idea dito sa ating maliit na kambing. Ayan. So ayan po. Kung Kung ito po ay mapanood nyo, ano, at mga nagbaguhan din pala kayong nagkakambing, ay subscribe nyo ang ating vlog at pindutin nyo na rin yung ating notification bell at pa-like na rin. Para kung sakasakali man mayroong mag-advise sa akin na ganito ang gawin mo, ay sa susunod natin vlog ay ibabahagi natin para maikalat natin yung ating kaalaman dito sa ating mga alagang kambing. Ayan. So, ayan po. Hanggang dito na lang po. Sana po doon sa mga kapanood dito ay mabigyan tayo kagad ng konting idea about dito sa ating kambing. So, ayan po. Maraming maraming salamat. God bless.